Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa zodiac sign na Taurus. Okay? With the earth elements. Okay. Lola Baby po, yan ha, nagpapakilala. Okay. Isa pong like, share, isa lang pong like, share, subscribe. General reading po ito, not a personal. Kung gusto niyo ng private reading, nandun lang po ang link sa aking profile sa description box. Salamat po sa mga nag-participate, naka-avail ng early birds promotion ni Lola, okay? For 2 months nangyari ito. So, balik na po uli ang ating tinatawag normal price, okay? Para sa mga private reading. Salamat po. General po ito. Ha, tingnan natin your energy, vibration, aura for the whole month of September. Okay? Saan man itong ano tawag dito? Areas, circumstances sa buhay ninyo. Okay? Sa marriage ba ito? Relationship to others? Your pamimera, trabaho, your health, di ba? Okay? Marriage. Ang blessings. Ibig sabihin nito, yan. It's like the blessing is pouring. Papatak ang grasya. Okay? Papatak ang grasya in the month of September para sa mga Taurus. Okay? Saan man yan, area sa buhay nyo, circumstances, maaring sabihin na nating a blessing sa marriage, or kung kayo may mga exes, ibig sabihin nito, magkakaroon ng tinatawag na kapatawaran, pwedeng magkabalikan, di ba? There is a chance of renewing, okay? Yan. Their bow wedding. It's something like that nakikita ko. It's like papatak ang pera, di ba? Ibig sabihin, darating ang pera. Pagmamahalan, it's more about pagmamahalan. Maalis ang irritation since this is your first major arcana. So, ibig sabihin nito, it's about your value, di ba? Your self-value. Paano mo pinahalagahan ang sarili mo? It's about tinatawag na in the month of September, how you see yourself, di ba? Okay? Mataas ba ang iyong pagtingin sa iyong sarili? Mataas ba ang pagtingin? It's like tinatawag, mataas ba ang iyong reputasyon, ang iyong morality? It's about morality, di ba? Yan, mataas ba ang moralidad mo? Okay? So in the month of September, yan, dalawa ng inyong Major arcana, di ba? It's like, ibig sabihin nito, in the month of September, maaring kung nasira ang pangalan mo, ibig sabihin babango uli ang pangalan mo, di ba? Okay. Ibig sabihin nito, kung nasira ang kredibilidad mo, mabubuo uli ang iyong credibility. It's like, babalik uli, di ba? Gaganda ang iyong kredibilidad towards others. Maaring sabihin na natin, once upon a time, nasira ang iyong pangalan, nawala ang trust, di ba? So, ibig sabihin, kaya lumabas ang your three major arcanas, di ba? The Judgment and the Justice. Ibig sabihin nito, mabubura. Yung maling pagkakilala nila sa inyo from the past, mabubura. Yan. So in the month of September, ang nakikita ko, mga Taurus, babango kayo. Diba? It's like para bagang mga bulaklak na papalibutan kayo ng mga butterflies, papalibutan kayo ng mga bees, diba? Yan. Babango. Yan. So, narito ang tinatawag na the Seven of Swords, di ba? So, be very, very mindful, okay? Yan. In the month of September, sa mga nakakausap ninyo, di ba? Kasi meron ditong very, very deceiving, okay? It's like hanggat may makukuha siya sa iyo, yan. Maganda siya magsalita, okay? Yan ay kita, the Seven of Swords. Maganda siyang magsalita. Okay? Very, very friendly. Mahilig itong magpaawa. Yan ha? Magpaawa. Kumbaga dito'y very soft ang kanyang pananalita. Be very, very careful. Kaya dito lumabas ang tinatawag the judgment and the justice. Di ba? Ibig sabihin nito, gamitin mo ang iyong tinatawag na five senses. Di ba? Yan. So pag halimbawa nagsalita siya sa iyo, pagmasdan mo ang kanyang mata, okay? Sa mata, ibig sabihin nito, pag ang mata niya is palaging nakatingin sa ibaba, he's telling a lie. He's a liar, okay? It's like a deliberate liar. Magaling magsinungaling ito. Sanay na siya, okay? It's like yung tinatawag, mas pinaniniwalaan niya yung kasinungalingan kaysa sa katotohanan, okay? Pag tumingin ng mata niya pataas, ibig sabihin nito, yung tinatawag na hindi siya, okay? It's like hindi siya sigurado. It's like, ano ba pagka nakatingin sa taas? Something hindi pwede pagkatiwalaan, ha? Okay? Pagka hindi siya tumingin ng diretso sa iyo, he's a liar. Okay? Yan. So be very, very, ibig sabihin nito, okay? Use your five senses, okay? Your eyes, your nose, the feelings, di ba? The touch.
So, naririto. Yan ha. Okay. Ang tinatawag na the Empress. Kayo ito ha. Taurus, kayo yan. Di ba? So, ingatan ninyo ha. Meron dito mga tao mapagsamantala in the month of September. Okay? Ibig sabihin nito, okay? Tinatawag use your five senses. Kasi lumabas itong tinatawag na the judgment and the justice. Okay? Maging mapag-obserba. Okay? Yan. So for some of you in the month of September, nakikita dito, you're very, very attractive. Okay? People loves your energy. People will love, gustong-gusto nila, magiging gustong-gusto nila your aura, di ba? Your tinatawag, mapapansin mo, nagdadatingan ng mga tao. Yan. It's like, ay, add mo ako sa social media, di ba? Yan. Ay, pwede bang makautang? Yan, no? Meron dito tinatawag na very, very deceiving ang kanyang energy. Okay? So, yan, no? Kita ninyo. Kaya lumabas itong tinatawag Page of Cups, okay? Your five senses. Be very, very, very careful in the month of September, okay? Sapagkat the month of September, I will tell you, the eclipse will happen simula ng 7 of September, uulit sa tinatawag na 21 of September. At ito is tinatawag nasa surroundings, okay? Nasa surroundings ninyo for 2 to 3 months, okay? So, ibig sabihin nito, yan, oh, kaya lumabas yan, di ba? Kapag halimbawa ay may nakausap ka in the month of September, okay? Kumbaga dito, yan ha, kailangan grounded, your soul is grounded, di ba? Kasi there is a tendency, okay? Dahil nga magtataklob, magkakaroon ng eclipse, there is a tendency na mas makikarried ka. It's like makikarried ka sa tao na ito, di ba? It's like parang kapani-paniwala ang kanyang bawat salita, di ba? Makikarried. Kasi magkakaroon ng eclipse. So, kumbaga dito, hihina, okay? Magkakaroon ng tinatawag cloudy, your vision, okay? Your psychic, yung tinatawag na third eye, magiging cloudy because maapektuhan kayo ng tinatawag na eclipse, okay? So, ibig sabihin nito, ground yourself. Kaya the Page of Cups, okay? Ground your soul, okay? Ground your soul. Okay? By means of, let's say, sabihin na natin yan, no? Ground your soul.
Para dito, tinatawag na maramdaman mo. Okay? It's about your five senses. Maramdaman mo kung ano ang intensyon ng taong ito. Okay? Kasi lumabas ka dito. Okay? It's about what you have here. Di ba? Maybe sabihin na natin ito'y anak mo, kapatid mo, magulang mo, pwedeng kamag-anak mo, pwedeng kaibigan mo. Okay? The intention is here. Kumbaga, ibig sabihin nito, gusto nilang kuhanin what you have here. Yan ha? Kaya nga narito ang tinatawag the judgment and the justice. Okay? Ground your soul. So, yan ang tinatawag na the Seven of Cups, di ba? So, kung pwedeng ang the Seven of Cups is the energy of them. Okay? Pwede rin naman ito'y your energy. Okay? So, kung dadalhin natin ito, tinatawag the energy of them. Okay? Ibig sabihin, okay, ano, okay, ang gusto nilang makuha from you. It's like tinatawag, there are people, it's like they are fantasizing you, di ba? Tinatawag mga malisyoso ang pag-iisip. Okay? Maaaring ito yung tinatawag na ini-imagine nila ikaw, di ba? Let's say, halimbawa, sabihin na nating ini-imagine nila na magkaroon ng one night stand, di ba, sa inyo? Ini-imagine nilang gusto nila makipag-sex sa inyo. Or ini-imagine ito, di ba? It's about their bad and it kaya maitim, di ba? Okay? So, maaari ito yung tinatawag, they want to get what you have sa tinatawag na the Empress, di ba? So for some of you, maybe for some of you in the month of September, kung ilalagay naman natin ito dito sa inyo, di ba? It's like in the month of September, there is a feeling of loneliness, di ba? A feeling of loss, di ba? Kumbaga dito, yan ha? You want to have it. It's like your desire, di ba? You are imagining or you want to get it.
Yan na. So the energy of this Seven of Cups, okay? Either ikaw ito or sila ito. Their intentions. What they don't have, okay? What they don't have or what you don't have, okay? Maring a perfect partner. Maybe you have a calling, di ba? Or maybe you want a career, di ba? Maybe you want a victory. That is why. So, Taurus ha? The big daddy coin, sabi nga ng mga tarot readers, okay? <clears throat> Ibig sabihin nito, in the month of September, something beautiful will happen. Magkakaroon ng transformation, di ba? It's like money is coming your way. Love is coming your way, di ba? Support, work is coming your way, di ba? Ibig sabihin nito, yan, hindi na lang ito hanggang panaginip, di ba? So ito ay sabihin natin kung sila ito, it's about their obsession, di ba? Obsession, ibig sabihin nito, in a very, very bad way. Ibig sabihin nito, yan, deceiving. Kaya dito, di ba? It's like tinatawag deceive. I-deceive ka para makuha nila what they want. Yan. Di ba? Kung ito naman, ibig sabihin nito, yan, mababawasan, di ba? Madidiminish, makakaroon ng loss on your part, di ba? Okay. It's like tinatawag ko, ito ay pag-ibig na win. Na win ka, di ba? Naagaw ka if you are already married. Because some of you are already married. Okay? Yan. Kung ito na may it's you, it's about your obsession, di ba? It's about your dream, fantasizing, di ba? Ibig sabihin nito, you will get it. It's like in God's way, you will get it. Di ba? Maybe money. You're attracting money. Maybe a love, a relationship, whatever. Okay? It has something to do about the Page of Cups. Dahil narito yung tinatawag incompleteness. Di ba? Missing, loss. Di ba?
It's like alienated, di ba? Eh, kaya dito. It's like in God's own time, you will get it. Kung ikaw ito, di ba? Whatever is this. So be very, very careful what you are wishing for, okay? Kung ito na may tinatawag sila, they can get it in the month of September. So it's your loss, okay? Or maybe you want to give it. It's like tinatawag, I will give it to you. It makes me happy, diba? Depende, okay? Maybe somebody will come to you in the month of September, diba? To ask a favor, okay? Materials man ito, pag-ibig man ito, trabaho, whatever. Para ito magmaterialize. Kasi nakikita dito, magmamaterialize para sa kanila kung ano ito, okay? So be very, very careful, okay? Dahil magkakaroon ng eclipse. Kailangan malaman mo, be very, very sensitive, okay? The intention, their intention. Ang intention ba nila is malinis or may halong pandaraya, okay? Be it siblings, friends, family, cousins, children, your kabiyak ng puso, the neighbors sa trabaho. That's the energy for September.